Magandang araw ulit po mga kababayan, mga kaibigan. Welcome po muli sa Wisdom T V. Uh, itutuloy lang po natin yung pagsusuri sa mga sinasabi ng batang ito na si Jared Almazora. So naputol po tayo doon sa sinasabi niyang pagsusuri sa Iglesia Katolika. Kaya lumipat siya sa dati niyang pinanggalingan. O mas tamang sabihin na bumalik siya sa dati niyang pinanggalingan. So para hindi na tayo magtagal, umpisa na po natin ituloy. Pakinggan natin po muli siya.
Gaya ng sabi ni Pablo sa four five ng Efeso na isang Panginoon, isang pananampalataya at isang bautismo. At yun ang nakita ko sa Catholic Church. Kaya sinuri ko. At nakipagdebate ko. Kasi noon pa man meron na akong duda noon eh. Na, kasi nasa-search ko rin sa Google, Father Darwin. <laughs> Na, eh, may mga nagtatanong rin kasi sa TikTok. Nagla-live rin po kasi ko sa TikTok yung tanungan. Uh, may mga nagtatanong, ay, ba't teka, Almazora? Eh, kung hindi totoo ang Catholic Church, ba't sabi dito sa Google nakalagay, Catholic Church is founded by Jesus Christ.
Okay. Ano daw ang Catholic Church? Ayon kay Google, founded by Jesus Christ. Ayon kay Google. Hindi ayon sa Biblia. Kung hindi raw totoo ang Catholic Church, eh bakit ayon kay Google? Eh, tamo, ang basehan niya na ngayon ay Google, hindi na Biblia. So, tuloy natin.
Ang ginagawa ko, kinikik ko. <laughs> Eh, para, eh, ayun nga po, gawa ng takot. Dahil bulag pa ako noon eh. At hindi naman natin maiiwasan yun dahil nasa sulat rin naman po ni Apostolo Pablo yun sa four four ng ikalawang Korinto na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya.
So, isa ka sa kinatuparan ng sinabi ni Apostol Pablo na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito. Dahil dati kang sumasampalataya sa Biblia, eh ngayon na iba na. Dahil nabulag ka na, ang pananampalataya mo ayon na kay Google. Okay, tuloy po natin.
Gaya ng pagkaka-explain sa debate namin ni Bro Paul, na yung Kristong Diyos nasa loob ng haing katawan sa singko ng Hebreo, na kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. At yung nasa loob ng katawan na yon, o yung haing katawang nasa sinapupunan ni Maria, may pagka-Diyos pala doon. Gaya ng sinasabi ni Apostolo Pablo sa two nine ng Kolosas, na sapagkat sa kanya nananahan ang likas na kalagayan ng pagka-Diyos ng siya'y maging tao. Eh, paano naging tao? Eh, nung nasa sinapupunan siya ni Maria. Ibig sabihin, sabay palang ipinanganak ni Maria yung haing katawan at yung nasa loob nun.
Sabay daw ipinanganak ni Maria yung haing katawan at yung nasa loob nun. O nakakatawa talaga itong batang ito. Ang ipinanganak ni Maria, yun yung lalang ng Espiritu Santo. Yun yung katawang inihanda ng Diyos para doon sa kanyang bugtong na anak na papasok dito sa sanlibutan. Pumasok yun sa katawang tao. Galing yun sa langit. Bumaba dito sa lupa. Galing yun mismo sa sinapupunan ng ama, ang ama ng anak dun eh. Kaya nga tinawag siyang bugtong na anak ng Diyos. O, tuloy natin.
Kaya nga pag-isip-isip ko, kung meron tayong pag-iisip, hindi yung isip ng mga Protestante, si Maria talaga ay ina ng Diyos.
Eh, kung meron kang isip, hindi mo tatawagin si Maria ay ina ng Diyos. Unang-una, si Maria ay ginawang kasangkapan para lalangin yung katawang gagamitin ng bugtong na anak ng Diyos. Hindi siya ina ng Diyos. Unang-una, wala yung termino na yan sa Biblia. Gawa lang yan ng mga paring Katoliko. O di, bulag na bulag ka na talaga. Eh baka sa Google mo lang din nakita, wala naman sa Biblia yan eh. Tuloy natin.
Kaya, ayun ang nagagalak ako, naintindihan ko yung logic ni Bro Paul Alima. Katunayan, nung unang debate namin, ninenervyos talaga ako doon, Padre Darwin. <laughs> Hindi ko lang masabi eh. Eh, kasi, eh, mahirap talaga pagkalaban mo yung katotohanan. Kaya, saksi naman, kung nanonood man sila kapatid na Erin ngayon, yung galit na galit sa akin, ng mga kasama ko, lalo sa debate, alam naman nila nun, after debate, hindi nila ako makausap. Kasi iniisip ko talaga nung iniisip yung debate, tas yung mga stand ni Bro Jando, at yung doktrina ng Iglesia Katolika. At napatunayan ko na sa Diyos talaga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana na siyang tinatag ni Kristo thirty-three A D.
Anong napansin nyo? Tuwing babanggitin niya yung Iglesia Katolika. Diba? So, napatunayan niya daw na yung Iglesia Katolika ang itinatag ni Kristo thirty-three A D. So, wala naman siyang binabasang sitas. Pansin nyo ba? Ba, kwento na lang. So, kasi ang basihan niya nga niya, eh Google. So, malayong malayo na sa katotohanan. Ah, ituloy natin.
Bakit? Eh, wala namang iglesyang naitatag dito na sobrang tagal na nanatili, nananatili ngayon, kundi ang Iglesia Katolika eh.
Wala daw iglesyang naitatag na sobrang tagal na nananatili hanggang ngayon, kundi ang Iglesia Katolika. So, ang basihan niya, kaya siya bumalik sa Katoliko, ay yung pagiging matagal na nito na pag-iral dito sa lupa. E kung ang basihan lang natin ay kung, yung, kung sino yung mas matagal, eh maliligaw tayo mga kaibigan. Kasi ang Hudyo, ang mga Hudyo na iniwan ni Moises, eh mas nauna sila. Mas nauna pa sila sa Kristyanismo. Eh iglesia din yan eh. Basahin natin.
Ito ay yung Moises na nagsabi sa mga anak ni Israel, palilitawin ng Diyos sa inyo ang isang propeta na gaya ko, mula sa inyong mga kapatid. Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang, nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai, at kasama ang ating mga magulang, na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. Gawa siyete trenta y siyete hanggang trenta y otso. Noong nasa bundok ng Sinai si Moises para tanggapin yung sampung utos para sa Israel, ang tawag sa kanila ay Iglesia sa Ilang. Sa ibang termino ng Biblia, tinatawag yan Iglesia ng mga panganay. Sila kasi yung nauna, sila ang unang bayan ng Diyos. Iglesia sa Ilang, kung patagalan lang din ang usapan, mas nauna itong mga Israelita. So hindi totoo na nag-iisang nananatiling matagal na naitatag ang Iglesia Katolika. Dahil unang-unang naitatag ang iglesia na nasa ilang na pinangungunahan ni Moises. Yun ang Israel. So kung totoong nagsusuri ka, hindi papasa ang Iglesia Katolika. Kung ang basahin mo ay patagalan, bagsak ka na dyan. So tuloy natin.
Bakit? Eh, wala namang iglesyang naitatag dito na sobrang tagal na nanatili, nananatili ngayon, kundi ang Iglesia Katolika eh. Gaya ng sinasabi ni Kristo sa sixteen eighteen ng Mateo, na kahit ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya.
So ayon sa kanya, sabi ni Kristo sa Mateo sixteen eighteen, nag-jump agad siya doon sa kahit na ang pintuan ng Hades ay hindi mananaig. Eh, anong iglesia ba yun? Diba? Sinabi doon sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. So anong iglesia yun? Iglesia Katolika Apostolika Romana ba yun? Hindi. Iglesia ng Diyos yan. Napakaraming sitas niyan. Iyan yung pinag-usig mismo ni Apostol Pablo sa Galatia one trese. Eh, nakakatuwa talaga itong bata na to. Hindi na niya talaga naiintindihan <laughs> yung mga sinasabi niya. Ligaw na, ligaw na. So ituloy natin itong huling bahagi.
Ang Iglesia ni Cristo, napanaigan. Ang Iglesia ni Soriano, napanaigan ni Razon. Bakit? Eh simula nang mamatay si Eli Soriano, nung namuno na si Razon, yung itinuturo ni Soriano, pinanaigan na ni Razon. Katunayan, nagkokontrahan na silang dalawang magtito. Eh, paano magiging tunay na iglesia yun? Hindi nagkakaisa. Dahil iisa lang yung nakita kong nagkakaisa. At yun ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Iyan po tayo. Salamat po mga kapatid.
Ang iglesia daw ni Soriano, pinanaigan ni Razon. Simula daw nung mamatay si Soriano, yung mga aral na itinuturo ni Soriano ay pinanaigan na ni Razon. So lumalabas, Jared, sa panahon ni kapatid na Eli, ang M C G I ay totoo. O, na, naging mali lang siya nung pumalit na si Daniel Razon. Diyan ka nagkakamali, Jared.
Kasi ang Diyos nagsusugo sa bawat panahon. Yung, yung mga apostol, hindi naman lahat ng aral ni Kristo, lahat ng ginawa ni Kristo, eh, pinagpatuloy ng mga apostol. May mga itinigil silang pasimulaing aral ni Kristo. May mga, may mga aral na hindi na sila itinuloy pa. So nakadepende yan sa panahon kung kailan ka isinugo ng Diyos. Para panahon ni Moises, panahon ng mga propeta, panahon ni Kristo, panahon ng mga apostol, at sa panahon natin ngayon. Gumagawa ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga isinusugo. At wala kang ibang nakita, sabi mo, na nagkakaisa ngayon kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sige, magbibigay tayo ng halimbawa. Patutunayan natin ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi nagkakaisa simula natin sa Papa sa Roma. Noong thirteen seventy-eight, nang mamatay si Pope Gregory eleventh, nagkaroon ng dalawang papa sa Roma, si Urban six and Clement seven. So pare-parehong Katoliko ito, nagbotohan sila. Yung isa galing sa College of Cardinals at yung isa ay galing sa Italian Cardinals. Si Urban, ang kanyang uh, pagiging papa ay sa Roma. Si Clement naman, ang kanyang papacy ay sa France. Lalo pang gumulo nung dumating pa yung isang papa. Ito ay si Alexander five noong fourteen oh nine. Kaya kung ang pag-uusapan natin ay pagkakaisa, napakaraming history ng Catholic na hindi talaga sila nagkakaisa. Eh kung ang pag-uusapan natin, yan ang, yan ang patutunayan mo, Katoliko ay nagkakaisa. Eh, naku po, ligaw na ligaw ka, bata ka. So sa ibang pagkakataon po, ipagpapatuloy natin to kay papahintulot ng uh, Panginoon Diyos. Eh, susuriin pa natin yung mga ibang aligasyon nitong si Jared at ng kanyang mga kasama. Uh, hanggang dito na lang po mga kaibigan, mga kapatid, hanggang sa muli po. Huwag po natin kalimutan mag-share, mag-like, o pwede rin po kayo mag-comment. Uh, pag may pagkakataon, masasagot ko po yan sa ilalim, sa dyan po sa may box. Maraming maraming salamat po sa Diyos, hanggang sa muli po.